Ayan po mga kahiy ka-hello. Sobrang ulan po, bagyo-bagyo na po. Ingat po tayong lahat.
Dito. Dito yan sa amo.
Ayan po ang ulan dito. Bagyo-bagyo na po. Sobrang lakas po. Ay, nagpapalagan po ang mga... Ito po mga kahiy ka-hello, sobrang lakas po dito. Ingat po tayong lahat. Dito po ay sobrang ulan. At sabi daw po ay super typhoon, bagyo-bagyo po. Ayan po, at may mga naglalakad pa po. Grabe, ang lalaki po ng patak ng ulan dito. Sobrang lakas po ng hangin at ulan dito po sa Malvar, Batangas. Ayan po mga kahiy ka-hello, tingnan po niyo maayos at ingat po tayo. Ayan po. Pero bukas pa kami. <laughs> Ano daw pong hanap? Sige, pili lang.
Magkano ho?
two hundred po.
two hundred?
Oh.
Ay, wala pa lang tutok, ano? Pero gano'n lahat. Pwede ibalik kung hindi.
Oh, nagan. Aha, palit. Ayan ho, at nagtitinda pa kami dito kahit sobrang ulan. Ayan po ang mga customer namin, bibili pa ho.
Hello guys!
Yung malaki po ay two fifty, yung pong maliit po ay two hundred. Ayan po, bibili po sila. Kahit po nagbabagyo-bagyo na sa sobrang lakas ng ulan po dito sa Malvar, Batangas.
Mabalik pa yung kuryente mamaya?
Mga alas singko daw po.
May extension wire.
Ay, ma mabili kayo extension wire? Meron.
Okay, extension ito. Bigyan nyo ito.
Ayan po, nagdayo pa sila ko dito para bumili lang ng selling club. <laughs>
Ano yung live ba ate?
Hindi ho.
Vlog?
<laughs> Hindi ho.
Nag-vlog ka, nagre-reels?
Sige lang po, pili lang. Ito lang, kuya.
Kaya lang po.
Ay, Diyos ko Lord. Bagyo-bagyo na nga. Ay, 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 ay. Ayan po, sa sobrang lakas ng ulan. Ingat po. Ingat po, taray. Diyos ko po, Lord.